Hello po mga kasari. So, um, sa mga hindi po nakakakilala sa akin is, uh, my name is Sonia Sebla. May tindahan po. So, gusto ko lang po i-share sa inyo, no, yung mga um, diskarte ko dito sa tindahan ko kung uh, paano ko siya napapalago at kung bakit tumataas ang benta ko. So, disclaimer lang po at uh, ito po ay based on my experience lang. So, magkakaiba po tayo ng experience sa mga kanya-kanya nating tindahan. So, yun po. At kung uh, mapulutan nyo to ng aral, so, syempre magkakaiba po tayo ng tips. So, maganda po kung uh, ma-share ko din yung diskarte ko dito sa aking tindahan. So, para po uh, mapulutan din ng aral sa mga baguhan pa lang na mag-i-start pa lang ng pag-business ng sari-sari store at yung mga nagbabalak pa lang na mag-business ng sari-sari. So, yun po ano, so uh, magbibigay po ako ng uh, limang tips. So, yun po, yun, yun yung um, sa tingin ko is uh, effective na ginagawa ko dito sa tindahan ko. So, kung uh, may makapanood man po ng video ko na mga matagal ng uh, business owner ng ganitong uh, sari-sari store, so uh, kanya-kanya po tayo ng experience. So, um, sana po um, mapulutan niyo din to ng aral, no? Yung i-share ko sa inyo. So, uh, patapusin niyo po ang video. So, ayun, uh, katulad niyo po, ano, uh, gusto ko rin uh, mag-share ng aking experience para po um, ma-share din natin sa ating mga kababayan yung ating uh, experience dito sa tindahan. Para po may idea rin sila in case po na mag-start sila ng business. So, ang unang-unang tips ko guys is um, yung harap ng tindahan ko is laging maayos. So, example, uh, yung harap ng tindahan ko is uh, puro siya, um, ang nilalagay ko is mga junk food. So, linya-linya yan para organize siya tignan. So, para um, pagtingin ng uh, mga customer sa tindahan natin is uh, nakakaakit tignan and uh, syempre uh, ganyan kasi yung mga customer eh. Syempre pag uh, pumunta sila sa tindahan mo, tapos uh, mag- mag-iisip sila ng uh, kakainin or magki-craving sila. So ayun, marami silang uh, mga choices na mga uh, chichirya na makikita sa harapan ng ating mga store. So yun po yung um, un number one na ginagawa ko guys sa tindahan ko, no? Yung uh, Pag-aayos ko ng mga chichirya. So, effective po yun. So, ang pangalawang tips ko naman po is um, sa harapan po ng tindahan ko, yung pag-display ko. So, nilalagyan ko sa harapan ng um, mga, in case na uh, mga soft drinks, ganun, kung ano yung mga available na tinda na ano, mga soft drinks na hindi nila nakikita sa loob ng tindahan natin. So, dinidisplay ko sa harapan para nakikita nila, may choices sila. So, yun po, yun din ang ginagawa ko at uh, naglalagay din po ako ng yung mga gummies. So, yun po yun, um, para po attracted din sa mga bata na dumadaan. So, yun guys, ang ginagawa ko na diskarte, no, dito sa tindahan ko. So, nakikita ko naman na effective siya talaga. So, ayun, um, kunwari yung mga chichirya ko is um, meron na siyang uh, mga limang piraso na wala na sa ano, uh, nilalagyan ko na siya agad. So, ayoko nang um, meron siyang awang <laughs> yung harapan ng tindahan ko. So, nire-replace ko siya agad. So, para maganda tignan sa mga tao, hindi yung parang parang uh, pangit tignan yung ganun. So, yun guys, ang ginagawa ko. Uh, ilagay nyo lang sa um, harapan ng tindahan nyo kung ano yung mga um, mostly na gusto ng mga tao. So, yun. Yun ang effective. So, ang number three na tips ko guys is uh, huwag na huwag kayong magpapawala ng mga stock sa tindahan nyo, no? So, para uh, pagka bumili si customer is may maibigay tayo agad. So, yun kasi yung napansin ko nung una. So, nung una guys is uh, nag-observe pa lang ako dito sa tindahan ko. So, yun, uh, habang tumatagal is uh, nakukuha na natin yung technique. So, yung technique na yun, so yun ang ginagawa ko araw-araw. So, I'm happy naman guys na uh, effective. So, ganun pala yun, no? Uh, kailangan lagi tayong may stocks sa ating uh, ano, kasi hindi natin alam kung ano yung hahanapin ng mga customer natin guys eh. So, syempre iba-iba iba-iba yung mga customer, so iba-iba yung gusto nila. So, kailangan uh, kapag ka magtanong sila sa tindahan nyo kung ano yung uh, kailangan nila is meron kayong maibigay para hindi sila pumunta sa ibang tindahan at syempre sasabihin na ay wala dyan, diba? So, syempre sa susunod hindi na pupunta sa'yo kasi wala ka nang, wala kang tinda. So, dapat uh, ganun guys, no? Um, lagi tayong mag-stocks ng ating mga uh, paninda. So, yun, yun ang um, Ginagawa ko din dito sa tindahan ko guys, kaya hindi ako nauubusan. So nakikita nyo naman. <laughs> So, um, ganun lang. Uh, ganun lang yung gagawin natin sa ating mga tindahan. Um, at saka kung may mga kakompetensya man tayo guys na mga tindahan is natural lang yun. So ganun talaga sa larangan ng business. May gagaya sa'yo. So, um, depende na yan sa tao guys kung kanino sila bibili. At saka, uh, hindi naman kailangan na magbaba ka ng price mo para lang sa'yo bumili yung mga tao. So, depende yan. Depende yan sa um, pakikitungo mo ng customer. So, pang-apat na tips guys is kailangan um, lagi kayong may panukli sa ating mga customer. Kasi minsan may mga customer na pera nila isang libo tapos isa, dalawang items lang ang bibilhin nila. So kailangan <laughs> may panukli tayo guys. Kasi para sa susunod na uh, bibili ulit sila, sabihin nila, ay, dito tayo sa tindahan na to bumili kasi meron silang laging barya. So yun guys. So um, dito kasi sa tindahan ko is uh, marami akong barya. So hindi ako nagpapawala guys ng mga barya kasi um, sineseparate ko yung lahat ng ating uh, mga benta. So, ayun, uh, nakakapag-ipon ako ng mga barya-barya guys. So, marami akong pagkukunan ng mga barya. So, yun ang pang-apat guys na importante. Kasi kung uh, wala kang pang, pangbarya, syempre lilipat sila sa ibang tindahan na doon sa may pangbarya sa kanila. So, yun, sayang din yung benta kapag ka ganun guys. So, kahit dalawang items lang yan, isang items lang yan, so malaking bagay na din yun, di ba? So, eto guys talaga, ang panglimang tips. <laughs> Panglimang tips guys na hindi nyo dapat palagpasin. Ito ang effective talaga guys na ginagawa ko dito sa tindahan ko. So, um, ito talaga guys, no, um, um, panglima guys is, um, kailangan is uh, good service tayo sa ating mga customer. Maganda yung pakikitungo natin sa ating mga customer kahit nakakawala minsan sila ng pasensya. So, kailangan natin intindihin guys kasi yun ang unang-una na tinitignan ng mga tao guys, no? Yung uh, pakikitungo mo sa kanila. Uh, siyempre, sino nga ba naman ang bibili kung ang, ang tindera is masungit, diba? Or hindi naka-smile. So, siyempre, siyempre, kahit naman siguro tayo, if nasa sitwasyon natin sila, kunwari bibili din tayo, di ba? So, ganun din ang uh, gagawin din natin. Hindi rin natin magugustuhan. So, yun talaga guys ang number one na Pinaka-importante, yung good service sa ating mga customer. So, yun ang ginagawa ko. So, as long na kaya kong um, habaan yung pasensya ko, so, ginagawa ko guys. At syempre, ma-feel yun ng mga tao, ng mga customer natin na ah, ah, is, eh, ito, itong uh, tindahan na to is uh, mabait yung tindera. So, dito na ako lagi bibili. So, ganun yun guys, kahit pa, kahit pa mahal yung uh, pricing natin, diba? Kahit mahal yan, bibili yan sila sa'yo kasi maganda yung pakikitungo mo sa kanila. So, yun talaga guys. So, wala yan sa pricing kahit mababa ka pa, kung masungit ka naman or kung hindi naman maganda yung pakikisama mo or nagdadabog ka sa mga customer or sasabihin mo na, ah, walang ano dito, wala. So, hindi pwedeng ganun guys, no? So, yun. Um, yun lang po ang masasabi ko, no? So, ito lang po, ah, based lang to sa experience ko guys dito sa tindahan ko kasi yun ang um, ginagawa ko. So, I'm happy to share with you, no? Sana um, mapulutan nyo to ng aral and um, magbibigay pa ako ng uh, mga other tips guys sa susunod na video. So, para uh, may mapulutan po kayo ng aral. So, sana um, don't forget to subscribe dito sa aking channel guys. Uh, alam ko, um, bago lang ako dito sa mundo ng um, pagbablog, pero um, sa Facebook page ko guys is um, I have uh, ten thousand followers. So kung gusto niyo pong uh, i-visit yung F B page ko guys, so ilalagay ko dyan sa baba yung link ng aking Facebook para mabisita niyo po yung Facebook page ko. And uh, please do uh, follow my page also guys. So yun lamang guys, no? Um, sana may natutunan kayo and um, please subscribe po. Thank you!